Isa ang Special Area for Agricultural Development o SAAD program na sinimulan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources upang magkaroon ng fisheries interventions at makatulong sa aquaculture at post-harvest. Isa sa mga grupo na napili ng BFAR Region 3 ang Samahan ng Sipag at Tiyaga Vendors Association sa bayan ng Anao sa probinsya ng Tarlac.
Ang SAAD program po, itong Special Areas for Agriculture Development ay ano po, ito yung programa na intended para sa pagpapalago ng produksyon pagdating sa agrikultura. Meron din pong nasa agriculture at ito naman pong ating ginagawa ngayon para sa fisheries. So, ito po ay of course intended para sa mga tinatawag nating 5th and 6th class municipalities para mapaganda po ang kanilang produksyon at ma-increase po yung tinatawag nilang protein requirement ng ating mga kababayan. So, ito po ay naglalayon na ma-increase yung production. Kaya dito po sa ang napili pong mga bayan po dito ay sa Tarlac po, tatlo, yung pong Anao, Ramos,
Mahalaga umano na mabigyan ng maayos na pagkakakitaan ang naturang samahan simula sa pagbibigay ng isda at training.
kaninang umaga. Ngayon naman po ay ang grupo ng Sipag at Tiyaga, sila po ang nakatanggap ng 24 na vending machine. Ito po yung kinabibilangan ng tri-bike, cooler, tsaka siyempre yung timbangan. At ito pong grupo na to ay beneficiary na rin po sila ng tinatawag nating Seafood Kadiwa Grant. Ito po ay nabigyan na natin sila ng 100 kilos na bangos nung nakaraan at patuloy na nilang niro-roll over yung kanilang kita sa bangos po, sa yung binigay nating initial na 100. And we are planning na expand po ang kanilang Kadiwa Grant at dadagdagan po natin ng karagdagang isda para po mas marami po silang maibenta sa mga taga-Anao po.
At nitong July 24, sa muling pagbabalik ng ahensya, dala-dala nito ang mga ipinamigay na tri-bike at iba pang kagamitan na kanilang magagamit sa pagbebenta. Maganda umano ito upang matapos ang kanilang pagbibigay ng assistance sa pagkuha ng mas murang supply ng isda mula sa Kadiwa Program. At naturuan din silang gumawa ng iba't ibang produkto upang mailako na nila ang kanilang mga gawang paninda.
Yes, kagaya nung nasabi ko kanina, BFAR is an institution and SAAD is a program. Beyond SAAD, nandito pa rin ng BFAR. At of course, with the inspiration we gathered from the group Talagang na-inspired kami, kaya walang dahilan para hindi namin talaga sila alalayan. Ano, and actually we are the instrument din para ma-organize, ma-legalize yung kanilang mga samahan. So we are trying to strengthen the group all the way para maging of course sustainable at maging with our interventions ay maiangat ang kabuhayan ng ating mga kababayan dito sa Anao. Eh, siyempre ang ating goal naman dyan, aside from food security, ay mai-elevate yung antas ng bayan ng Anao from fifth class to third class para pag inabot na natin yung level na yon ay ibig sabihin kaya na nilang tumayo sa kanilang mga paa.
Malaki naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo dahil hindi sila pinabayaan ng BFAR.
Malaki pong tulong po yung BFAR sa amin dahil sila po ang nagbibigay sa amin ng kaginhawaan sa buhay. At saka mula po nung nagbigay po sila ng unang puhunan po, gumaan po ang buhay ng mga kasamahan po namin.
Nagpasalamat din ang lokal na pamahalaan sa tulong na inabot ng BFAR.
Napakalaking tulong po yan kasi yun nga po, fifth class municipality kami. Limited resources lang po kami. Kaya yung mga ganitong ayuda po ay talagang buong puso po naming tinatanggap. At kung minsan, eto po, yung SAAD po ay nasa phase 2 na. Hindi po kami titigil na hanggang dito lang yung makukuha naming mga benefits. Talagang magre-request pa po kami para yung aming kababayan, lalong-lalo na po yung buong organisasyon ay mag-benefits po nito. Makakatulong po sa kanilang pang-araw-araw na kita.
Nangako naman ng BFAR na patuloy ang kanilang paghahanap ng solusyon at pagbibigay ng tulong sa mga nasa fishery sector.
Yes, based naman dun sa instruction ng ating secretary ay yung ma-establish or ma-identify natin yung new areas for aquaculture dahil ang aquaculture naman ay more than 50% na ang contribution sa ating buong fisheries production. So marami tayong nilalatag ng mga programa din.
Kasama si JM De Jesus, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News.